Sa mga nakita nating mga developments ngayon, kita na na ang ating presidente ay walang kamuwang-muwang kung ano ang mga nangyayari sa ating bansa. May gumawa na nga ng hindi tama, sinusuportahan pa niya. Tayo ba ay ma-frustrate, magalit, at gumawa na lang ng mga paraan upang udyukan natin ang ating mga kababayan, ang kanilang mga damdamin, nang sa ganun makakuha tayo ng suporta at tayo ay lalaban sa ating pamahalaan? Kagaya ng mga ginawa ng mga DDS bloggers na nahantong tuloy na maharap sila sa Kongreso. Mag-ingat pa rin tayo, mga kapatid. Kasi si Sarah, nadali nila, tayo naman, madadali din nila. Si Sarah pinagbintangan nila dahil hindi nga nag-ingat si Sarah. Si Digong, ganun din. E paano pa tayo makatulong sa mga Duterte kung ganito? Kahit hindi ako supporter ni Digong, ako naisip ko na lang, hindi rin ako dahil ako'y taga Mindanao, ulitin ko, naisip ko suportahan na lang din siya. Kasi pinagtutulong-tulungan eh. Ang iyong sympathy ay talagang mapupunta sa isang taong binubuli na. Bullying na talaga ito, mga kapatid. Hindi na tama. Nasabi ko ito at gusto kong ilabas ang damdamin kong ito ngayon. Kasi doon sa nangyari sa mga bloggers, eh bakit kailangan pa itong ganituhin ang mga taong ito? Ang mga taong ito'y nagkaganito lamang dahil sa kagagawan din ng ating pamahalaan. Dapat ito sanang tingnan ng ating mga congressman. Pero hindi talaga nila makita eh. Ang kanila lang palaging sinasabi, I will cite you in contempt, I will cite you in contempt, ikukulong kita. Ang yabang, mga kapatid. Nagkaroon sila ng kapangyarihan dahil binigay natin sa kanila ito. Ngayon tingnan ninyo, ang kapangyarihan yan ay ibinabalik sa atin sa pamamagitan ng pananakot, panggigipit. Madali man lang sana itong ating press secretary, ang galing magsalita nito eh. May pangiwi-ngiwi pa sa mukha, pa ganun-ganun pa. Dapat sa kanyang mga statements, sinama niya. Mag-ingat kayo ha, mga bloggers, kasi kanito, ganyan. Pag ginawa niyo pa ito, baka kayo ay haharap sa mga investigasyon o kaya kaso. Kaya warning ito, last warning ito. At pagsabihan itong taga-media na ipakalat ang babalang ito. Kasi kahit ako, ano, mga kapatid, nakita ko na ganito na ang ating gobyerno. Ganito na mahala ang ating pinakapinuno sa ating bansa.
Pagkatapos, wala tayong sasabihin. Ang delikado lang kasi ang social media, kung hindi ka mag-ingat talaga, may mga information kang napupulot na akala mo ito ay legitimate. Kaya mag-ingat din tayo, mga kapatid. Mag-ingat tayo na itong ating sasabihin, ating ilantad, ibahagi dito sa social media, ay accurate din. May mababasa naman tayo na mga information galing sa ating gobyerno. Merong website na pwede kang magbasa roon. At tama din naman na talagang haharap sila upang magkaroon din tayo ng kontrol. Hindi rin po pwedeng walang kontrol. Kaya lang mga kapatid kasi, pag ika'y nag-attend ng seminar, kagaya kay Trixie, Atty Trixie, umattend ng seminar, pinagdududahan na ito ay merong hidden agenda dahil ang seminar ay sa China. Ganito na ba kababa ang tingin ng ating mga congressmen sa atin? At bakit sila natatakot? Dahil lang ba ito ay China? Hindi ba natatakot na ang Amerika mas matindi ito na mag-manipulate ng tao ng isang nasyon? Kaya ang bayang ito ngayon, although hindi ko rin nagustuhan ang pamamaraan ni Duterte, pero sa ngayon, sa tingin ko kailangan na. Kailangan talaga ng kamay na bakal, mga kapatid, kasi walang ginagawa itong ating presidente. Naaawa ako sa kanya. Kailangan hindi naman po pwedeng ang ating awa ay wala tayong gagawin. Meron dapat talaga. At sa panahong ito, kailangan ng kamay na bakal. Hindi sa illegal na pamamaraan, hindi sa dahas, mga kapatid, ano? Ilagay natin sa legal na nga paraan. At tayo'y magpapasalamat sa mga tao na lumalaban legally. Itong ating mga attorney, ano? May mga kaibigan ng ating dating presidente na nandyan pa rin, hindi siya iniwanan. Merong mga economist, political analyst at iba pa, kasama na itong ating mga bloggers. Kaya nga lang mga kapatid, ano, mga bloggers, eh, pag hindi kasi natin inayos din ang ating presentation, ang ating pagpahayag, madamay din ang mga Duterte at sabihin na gumagawa lang tayo ng issues, mga alingas-ngas at pagbibintangan pa tayo na nanggugulo. Totoo naman eh, nanggugulo tayo. Nanggugulo tayo kasi wala nga ng paraan eh. Pero ang panggugulo natin ay dapat ilagay pa rin sa lugar.
Legal pa rin, mga kapatid. May moral, no? Hindi tayo lalabas dapat dyan. Kaya itong laban na ito ngayon ay hindi na laban ni Duterte at saka Bongbong. Laban na ito ng mga mamamayang Pilipino against dyan sa mga tao na wala nang ginawa kung hindi i-take advantage ang kahinaan ng ating bansa. Meron itong pinaghuhugutan ang mga taong ito. Meron. Kasi kung wala, hindi sila ganito. Ang Amerika, pag nakita mo yung ganitong klaseng mga ano nila, na showdown sa Kongreso, pagka mga conservative o yung mga taong talagang may alam sa batas, kalmado sila. Sino ang mga gagaya nitong magsisisigaw ng "I will cite you in contempt, ikukulong kita, isa na lang, warning sa'yo"? Sino yan? Yung mga tao rin na sa Amerika ngayon, nakagaya sa kanila ng kaisipan, itong mga makakaliwa at mga progressive. Nahawa na ang ating kongreso, mga kapatid. Nahawa na. Hindi naman masama na ikaw'y magiging makakaliwa. Progressive ka. Hindi. Kasi ito talaga ideology. Bawat isa sa atin may paniniwala. Kaya lang, kung gagayahin natin ang ibang bansa at gagamitin din natin sa ating bansa, dahil sa palagay natin, ito ay naghahayag na tayo ay ganito kagaling, ganito ang ating pananaw para sa ating bayan. Mali, mga kapatid. Nawala ang respeto. Ang ibig sabihin ba na ang mga bloggers, dahil sila ay hindi nirespeto ang pamahalaan, ganun din ang gagawin nila? Dapat nandun niya sanang pangunawa kasi sila ang nasa taas, eh, mga kapatid. Ang yabang nila, nakalimutan nila na tayo ang naglagay sa kanila dyan sa taas. Dapat ang respeto nila sa atin, kahit anong gawin natin, ay talagang manaig sana. Wala, mga bastos talaga eh. Ewan ko ba, tayo na may isang bansang Kristiyano, bakit ganyan ang ating mga pag-uugali? Tayo ilalaban, mga kapatid. Hindi para kay Duterte. Lalaban tayo para sa ating bansa. At hindi naman natin ito magawa kung tayo-tayo lamang. Nangangailangan tayo ng mga tao na iluluklok natin dyan at hahawak kung ano man yung kapangyarihang meron dyan. Kasi itong humahawak ngayon, pinapahawakan niya sa iba, pinapahawakan niya ang future ni Duterte, ang future ng bayang Pilipinas sa mga kamay ng mga dayuhan. Ang ating presidente sa isang press con, ang sabi niya, si Duterte ay dinala sa Hague upang humarap sa kanyang kaso na tawag nila crime against humanity.
Hindi ba niya naalala? Nakalimutan ba niya? O sadyang ipokrito lang talaga at sasabihin niya na ito, samantalang ang kanyang ama, sa daming pinatay, hindi lang pinatay, bago pinatay, tinutorture pa. Alam nyo yan, mga kapatid, kapareho ko ng edad. Alam nyo yan, marami sa inyo nakadanas nito. Crime against humanity? Sige nga, kaya nyo bang kayo, no? Kayong mga Marcos, kaya nyo ba nasagutin din ang aming tanong? Crime against humanity sa panahon ng inyong ama? Sige nga, subukan nating sagutin ito. At ang sinabi niya na ang Interpol ay humihingi ng tulong sa atin. Ba't hihingi ng tulong ang Interpol sa atin? Hindi naman yan fugitive na taga-ibang bansa. Kung tawagin ninyong fugitive, kasi tawag niya fugitive daw eh. Taga-atin yan eh. Manghihingi pa siya ng tulong? Hindi naman totoo manghihingi ng tulong. Kasi ang nangyari, talagang i-implement kasi may nag-request na ito na ang panahon para hulihin ninyo. Hindi siguro niya alam. Nung malaman, sinuportahan na lang din niya. Sa tingin niya, ganun na lang. Hanggang doon na lang ang kanyang kapangyarihan bilang presidente ng isang bansa. Pasensya na mga kapatid, ano? Medyo na-trigger lang talaga ako sa napanood ko kagabi itong mga bloggers. Sumosobra na talaga itong Congress eh. Sumosobra na. At tama yung sinasabi nyo. Sana magkatotoo yung mga sinasabi nyo. Huwag nyong nang iboto ang mga iyan. Di bali nang magkaroon tayo ng constitutional crisis na walang uupo dyan sa Kongreso. Pwede naman yata yun eh. I-boycott. Ewan ko lang kung ano din ang mangyari kung i-boycott. Baka sila'y nandyan pa rin. Yung mga dati, hindi ko rin alam ano, kung sino man yung mga abogado o may alam sa batas, sa ating constitution. Baka pwedeng i-share ninyo ano, kung ano man yung magiging consequence kung hindi natin iboto ang mga taong ito. Kasi kung wala na talaga tayong makita, wala na tayong mapili kung sinong ilagay natin dyan, eh bakit iboboto pa natin? Huwag na. Di bali nang wala tayong representative sa ating mga distrito. Maghanap tayo ng isa na matino talaga, di bali nang madelay ang election. Pwede namang madelay ang election kung gano'n. Magising na tayo mga kapatid. Hindi ko alam kung matatanggap itong aking mga sinasabi ngayon. May magagalit siguro sa akin, ano? Lalo na yung kampo ni Bongbong. Eh kailangan talaga natin magsalita mga kapatid. Kayo din, magising na rin kayo. Hindi ko kayo kinukumbinsi. Tingnan ninyo ang mga pangyayari sa ating bansa.
Okay lang kung si Duterte, ibubuli nila. Pero tayo, ordinaryong mga bloggers lang, gaganituhin nila. Tayong ordinaryong mamamayan na nai-invite sa ibang bansa, lalo na kung China, dahil may ino-offer na ganitong mga opportunity, pagdududahan tayo, grabe naman mga kapatid. Sobra naman. Baka mga taong ito hindi nakapunta ng China. Ako nakapunta ng China last year. Hindi ganyan ang China, mga kapatid. At kung halimbawa gagawin man nila ito, lahat ng bansa, lahat, pati Pilipinas, meron tayong mga foreign policies, kasama na dyan ang interest natin sa ibang bansa. Kaya kung kailangan nating mag-manipulate, mag-manipulate din tayo, mga kapatid. Napaka-hipokrito natin kung hindi natin ito i-acknowledge. Di na magandang araw, mga kapatid, ano? Harinawa, merong pagbabagong mangyayari na walang karahasan. Kasi hindi natin alam yung kaisipan ng ating mga kababayan, mga kapatid, nagipit na gipit na talaga dahil sa kahirapan. E paano ngayon kung may mga tao na mga supporters, idol talaga nila si Duterte, and they will resort into terrorism? May magagawa ba kayong nasa Kongreso? Pag nangyayari yan, babagsak ang ekonomiya ng Pilipinas, lalo tayong magkandahirap. Dapat ganun kasing isipin ninyo. Sa lahat ng mga endeavors natin, dapat nandoon yung pagkamahinahon. Pwede tayong magsalita ng ganito, pero never na para bang pagdududahan mo yung tao, never din na para bang alisin mo sa kanila ang kanilang karapatan na magsalita dahil ay may nagawa silang mga kamalian. Mag-usap, bigyan ng warning. Alam ko naman, di naman ganyan siguro ang mga bloggers eh. Pag pinupunta roon at sabihin meron kaming narinig na ganyan, ganyan, mukhang hindi tama. Sa sunod, ganitong gawin ninyo. Ilagay ninyo, i-bullet ninyo, gawin ninyo, 1, 2, 3, 4, ganyan. Dapat itong mga iwasan ninyo kasi hindi tama ginagawa nyo. Hindi yung I will cite you in contempt, ikukulong kita. Sumosobra na, mga kapatid.